Eto na ang ating topic for the day. Dapat bang payagan ng isang artista na hindi humiga sa kabaong kung ayaw niya kahit kailangan sa eksena? Ayan, naku.
Ayun.
Oy, huwag titingin.
Yes.
Ayan ka na naman eh.
Dapat ba?
Alam mo, may kinalaman yan sa issue kay ano, kay Marian Rivera, di ba?
Ayan, kay Mar Rivera.
Yung parang, ang tawag doon sa ano?
Yung art card, ano? Card, parang ganda.
Parang gano'n. Oo, na nilagay daw sa kabao na naging issue.
Oo, para hindi si Marian mismo.
Oo. Dapat bang payagan? Yes, sabi. Diyos ko, ang hirap kong ano to ha.
<laughs>
Kung bakit ba ito nabunot ko?
Dapat
My God!
Oy, ngayon lang ako ulit mapapahinga, ha?
payagan isang artista na hindi humiga. Para sa akin, no.
Ayun.
No.
Yes! Siyempre artista ka, dapat gawin mo kung ano nababagay at karapat dapat para sa role mo. Kaya ka nga artista, dapat ginagawa mo kung ano ang kailangan ng script at kailangan ng role. Di ba? Yes, siyempre. Oh. Bakit ka natatawa?
Hindi ko maintindihan kasi. <laughs>
Dapat bang payagan ng isang artista friendship? Na,
Para sa akin, para yung binigay mo para sa akin eh.
Nalen?
No.
Oo.
Hindi.
Paano?
Yes, dapat bang payagan ng artista na hindi humiga sa kabaong?
Ah, oo. Yeah. Oh, tama, yes.
Kung ayaw niya.
Payagan mo siya.
Oo, pay,
Payagan.
Oo.
dapat...
Ay, ikaw, ay, ikaw, ikaw mali!
Ah!
<laughs> Ikaw mali!
Hindi dapat payagan.
Ikaw sabi mo, yes, dapat payagan.
Ay, di... Da, dapat bang payagan ng isang artista na hindi humiga sa kabaong kung ayaw kahit kailangan sa eksena?
Ako hindi, ah, sabi mo, yes. Ah, sabi mo, yes. Ah, ako yan. Yun sasabihin ko sa'yo, sabi mo, yes.
Oo, dapat, dapat bang payagan? Yes or no? Sa akin, yes.
Yes.
Sa'yo, no.
Oh, oh, oh.
Oo. Oo.
<laughs> Ikaw, yes, di ba? Dapat magpayagan, oh. Bakit na payagan siya na hindi humiga? Oh,
Oo.
Oo.
yun sa'yo. Oh, oh, ay, sabi mo dapat magpayagan, sabi mo, yes.
Kung ayaw niya kasing humiga, dapat payagan.
Yes.
Ah, sige, go.
Dapat payagan, yes.
Oh, go.
Di ba?
Na hindi humiga.
Na hindi humiga.
Ah, ganon.
Oh,
Ay!
Oo. Na hindi humiga eh.
<laughs> ako, actually, ako nalilito no. Teka muna, inisip ko mabuti, parang akin yun.
Oh! Oh!
<laughs>
Ah!
Oo, hindi humiga eh.
Oh, di ba? Oh, ikaw, yes.
Na hindi humiga.
Nalito ako.
Oh, ako nalilito ako.
Parang hirap ko talaga depensa.
Actually, nalilito.
I risk my case.
Friend, nalilito na ako kaya binabasa ko muna maigi. Dapat magpayagan ang isang artista yon.
Ah, at least alam ng mga viewers na on the spot.
Na live, na live,
On the
Oh.
oo.
Hindi ganito.
spot ha, di ba?
Ah.
Alam mo, friendship, ano, dapat bang payagan?
<laughs>
Siyempre bilang artista, dapat irespeto rin natin yung nararamdaman ng
Ay.
Oh, yun, yun.
<laughs> Oo.
artista, di ba?
Oo.
Siyempre may mga bagay na hindi sila handa.
Oh, yun, tayo yan.
Halimbawa sa paghuhubad, di ba may gusto na at ayaw, di ba
Oh. Oh.
Oo, oo.
ganon? Depende pag ready ka na.
Yan.
Oo.
Ganon din, siyempre choice mo yan eh.
Ah.
Correct.
Kasi mayroong mga natatakot talaga humiga sa kabaong. Siguro ganon din kay art card, di ba, ang ginamit.
<laughs> Pero gaya nga ng sabi mo, no. Bakit ka artista ka eh? Pinasok mo yung trabaho mo eh. Dapat gawin mo. Eh bakit si Dingdong Dantes sa Rewind, siya mismo yung humiga. At yung kabaong niya, binenta kay Boss Toyo, di ba? Na ito, hiniganto ni Dingdong, kaya nabenta ng seven hundred fifty thousand di umano.
Mm.
Yata parang, so, Kung ako naging artista ako, ba't si McCoy De Leon din, bilang isang artista, di ba? Humiga sa kabaong. No, hindi mo dapat payagan. Kung kaya siya, no. Kailangan humiga ka, gawin mo yung trabaho mo. Sabi mo nga.
Diyos, hindi ko kinakaya itong debate na to.
Di ba? Tama ka. Tama ka.
Oh.
No, hindi dapat payagan.
Diyos, hindi ko kinakaya talaga.
<laughs> Di ba?
Pero alam mo, siyempre may mga tao talaga na ano, ihanda natin yung sarili nila para sa kanilang role.
Oh, ayaw.
Pero siyempre, pag artista ka, binabasa mo naman yung script eh, di ba? Pero dahil big star nga, halimbawa si Marian, kung halimbawa totoong ayaw niyang umiga, kaya art card na lang ginamit doon sa eksena niya, eh, ano yon ng production.
Hmm.
Pero siyempre, bilang artista, dapat talaga ibigay mo kung ano yung ano yung kagustuhan nila. Lalo kung big star ka, parang ganon.
Alam mo na, correct.
Sundin ang kagustuhan ng artista.
Nag, nagkataon na big star si Marian.
Oh.
Kaya pumaya. Pero kung tutus kung maliit kang artista, syempre gagawin mo yung trabaho mo, kaya hindi dapat pinapayagan. Dapat wag din tumingin sa pagiging malaking artista, di ba? Pero trabaho mo yan, namatay ka. Alam dati, eh, actually, iba naman talaga, may pagrespeto yung gaya ng sinasabi mo, friendship. Kasi ang alam ko, yung napapanood natin na, na ibang mga pelikula o serye, hindi na pinakikita yung mukha eh. Di ba?
Oo.
May yung kabaong na lang mismo na kunwari, ayan, nakahiga na bata. Kasi iba talaga, natatakot humiga sa kabaong, naakala nila ay baka totoo mamamatay sila.
Oh.
Pero eto, bilang isa kang artista, again, gaya ng sabi namin ni Friendship Roldan, gawin mo yung trabaho mo kung yon ang hinihingi ng eksena, gaya nga na nakalagay dyan. Kung kinakailangan ba sa eksena, eh dapat mo bang gawin o hindi? Dapat mong gawin. Humiga ka. Total, higa-higa na naman konti-konti lang naman eh. Oh.
Pero yun nga sinasabi ko, friendship, depende yan sa preparasyon ng utak at damdamin mo. Halimbawa, di ba, pag maghuhubad ka, hindi ka pa naman ready na maghubad, kahit pasilip-silip lang, parang ganyan din sa paghiga ng kabaong. Malay mo, naniniwala sa mga pamahiin or something o paniniwala na parang para sa kanya masama yung humiga sa kabaong. So hindi rin natin maalis yan sa artista, parang ganon.
Yeah.
Yun, ikaw, Mildred, anong
Sa ikaw,
Yes,
pananaw mo dyan?
friend.
ako, ako, uh, uh, sang-ayon ako kay Kuya Roldan kasi kanya-kanya kasing ano eh, personalidad ng tao, 'di ba?
Mm, correct, correct.
Baka hindi rin natin alam na baka ayaw ng artistang yung humiga sa kabaong kasi meron siyang fear.
Baka may trauma.
Fear of coffin.
Oo.
Ang tawag diyan is feretrophobia.
Ay,
Fear of
<laughs>
spell?
coffin.
Nag, nag, ano siya, nag-google, ha?
Spell? Nag-Google, ah.
Nag-google, ha? Oh.
Oo, pero gi- ginagawa assignment niya, ah.
Hindi ganon.
Ah.
'Di ba?
Oo.
Yun ang tawag ang ano, yun ang tawag sa phobia ng ano, may takot sa kabaong.
Tapos sa kabaong.
Kasi hindi naman natin alam din yung ano eh, 'di ba? Yung ako takot, tak- may takot sa heights, may takot sa kabaong, may takot sa ano, 'di ba?
Oh.
Sa madilim. Hindi natin alam kaya tumatanggi yan.
So, so ibig mo sabihin, case-to-case basis.
Oo, case to case.
Kasi iba naman humihiga eh, bilang isang artista, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Pe- Pero sila, correct, kung kaya namang humiga, I'm sure gagawin nila yan bilang artista.
McCoy De Leon humiga eh. Ah. Ah.
'Di ba?
Pero yung iba talaga, may ganun, may takot talaga.
Ayaw naman talaga iba.
Ayaw talaga. Oo. So, may siguro case to case nga, sabi mo nga, baka may ano, may reason kung bakit ayaw niyang humiga.
Oo.
Pero ano ha, importante rin malaman natin yung side ni Marian Rivera.
'Di ba?
Baka naman ma- mamaya, hindi natin alam ang istorya, baka gusto naman niyang humiga sa
Oo. Oo.
Mm.
kabaong, di ba? Kasi
Na si
Oo.
yan lang isa sa mga lumalabas na chismis na baka ayaw humiga sa
ni Marian.
Oo.
kabaong, parang ganon.
Oo.
Pa- parang baka hindi rin sa phobia o baka lang meron siyang ano, may reason pa behind that,
Oo. Oo, oo,
Oo.
'di ba? Hindi natin
Pero,
oo, parang ganon.
alam.
pero syempre, hindi rin naman natin masisisi. Tayo naman, in general, itong pinag-usapan natin, debate natin, hindi namin nire-refer to only kay Marian Rivera na parang kino-question namin kung bakit ayaw niyang humiga sa kabaong.
Mm. Oo. Oo.
Kung totoo man ha.
Kung totoo man.
Kung totoo man yun. Oh, totoo.
Oo.
Oo.
Kasi may sinabi, card, ano may art card, parang hindi siya yun eh, di ba?
Oo. Oo.
Yung ganon.
O kaya yung iba, 'di ba, parang mo- parang namomord ano, morbid.
Na morbid ang
Oo,
'Di ba ang dating?
dating. Ah,
O
morbida, di ba?
morbida.
morbida ang dating.
Morbi
'Di
Ah, mag
<laughs> ang,
ba yung nga
ano.
ang, ang tawag ng mga bading, morbida!
Morbida!
Yung morbid, oo.
morbida ka. 'Di ba minsan nga pag nadadaan tayo sa isang funeral, 'di ba meron silang pictorial na may kabaong doon.
Oo.
Ah.
O pa-picture ka diyan.
Oo.
Ayoko nga.
Ayoko morbid, ah.
<laughs> Ayoko. Pero may mga taong nagpapapicture,
Oo,
Correct.
'di ba? Sa kanila okay lang 'yun, pero sa amin hindi.
oo. Oo.
'Di ba?
Pero speak of mga kabakabaong, totoo nga may mga first na mga takot sa kabaong.
Mm. Oo.
Kagaya ng mga patay daw po, wag daw kinukunan, di ba? Yung,
Hmm.
Mm.
yung binibidyo, mga
Uy, may
Oo. Yun na.
ganon.
nagtatanong sa baba, All Saints Day na raw ba't kabaong na pinag-usapan?
Oh.
<laughs> Hindi, ito po yung topic lang
<laughs>
<laughs>
kasi ano, ma, ah, napapanahon yung naging ano kay Marian Rivera, kaya po yung naging debate namin.
Oo. Oo, may reason naman siguro.